Tell us your Bangsamoro story and get featured in our next video at Kwentong Bangsamoro.
Yes or no to duwaya? Pakinggan kung ano ang sinasabi sa Islam. Sa Bangsamoro, hindi mandatory o obligado ang pagsasagawa ng duwaya o pagkakaroon ng higit sa isang asawa na tinatawag sa English na polygamy. Ang pag-aasawa ng higit sa isang tao ay maaaring maging opsyonal at personal na desisyon ng bawat indibidwal na sangkot, batay sa kanilang pananampalataya at kultura. Sa ilalim ng Shari'ah, ang polygamy ay pinapayagan sa ilalim ng mga kondisyon tulad ng kakahayahan ng lalaki na suportahan nang patas ang bawat asawa at katarungan sa pagtrato sa bawat asawa. Kinakailangan din na magkaroon ng pahintulot mula sa hukum na Muslim o Shari'ah court bago magsagawa ng polygamous marriage. Ang polygamy sa Bangsamoro ay regulado at kinakailangan na sumunod sa mga alituntunin ng Shari'ah law. Ang mga lokal na batas at regulasyon ay naglalayong mapanatili ang katarungan at proteksyon ng bawat indibidwal na sangkot sa ganitong uri ng marital arrangement. Follow, share, and subscribe at Kwentong Bangsamoro.